At dahil feeling mayaman tayo today, magpapamassage tayo kahit wala naman talaga sa budget na. Siyempre, love yourself nga, di ba? Parang yung ibang mga kakilala natin kung saan saan ka pa gustong kontakin para lang mangutang sa atin. Tapos parang maamong tupa kung manghiram, pero pagbayaran, hindi mo na mahagilap kung saan. Tapos makikita mo na lang mga nakapost sa F B ang mga bagong kagamitan. At kung saan saan nakakapasyal, tapos ikaw hindi na pinag-utangan, hindi ka naman mabayaran.
At
Parang ako, nakakapagpamassage pa dito, pero ang laki ng loan sa bangko. <laughs> O diba, akala nyo ibang tao pinaparinggan ko. Hindi, yung sarili ko. <laughs>
Anyway, dito pala kami nagpunta sa Elegant Thai Massage sa may Melbourne City kasi mas malaki daw yung serving, ay, malaki serving ito pagkain. Mataas daw yung rating. Ano, ano ba yan? Nasa pamassage pa lang tayo, pagkain na naiisip ko.
Kapag ka-couple massage ang inavail nyo, may discount na twenty dollars. So, from one seventy maging one fifty na lang. Tapos, nagpa-foot massage na din kami. Hindi kami couple ah, para lang makatipid kami. Siyempre, kung saan kayo makakatipid, dun kayo.
Ganon.
Tapos, ako, nasarapan ako sa body massage nila. Pero yung kasama ko, hindi siya nasarapan. <laughs> Mukhang may iba siyang hinahanap at hindi nila na-meet ang kanyang criteria.
Charot.
forty-nine dollars na pala yung lagay na to. Tapos may twenty-two dollars na tax pa. Tapos may two point four eight na service charge pa. Tapos yung kanina na one fifty, tig one fifty kami, a total of two hundred fifty something yung binayaran namin divided by two, si two two. So tigwa one hundred twenty-five dollars kami. Diba? Apakamahal dito ng pamassage. Mga nasa four thousand six hundred pesos yun.
Mga yun.
Sobrang mamahal talaga ng mga services dito. Kaya pag nauwi ako sa Pilas, Pinas ay sinusulit ko na. Nagpapa-hair spa ako, nagpapa-full body, kung ano yung pwedeng mapagawa. At dahil nagutom kami at saka gumastos na din naman kami, edi gumastos pa ulit, diba? So nakita namin tong Katsuretsu, ang haba ng pila. Sabi, sige, pipila tayo ng kahit mahaba yan. Medyo namahalan pala ako kasi nasa twenty-three dollars, twenty-seven point five zero dollars yung mga presyon dito.
Yan.
Pero premium meat daw eh. So sige, we'll see. Kasi may mga bento ako nabibili na nasa seventeen dollars. Tas bento na yon. Like marami ng side dishes at kung ano-ano.
Dito,
Ito, bukod pa yung bayad mo sa miso soup, three dollars din. At dahil malamig nung nagpunta kami, o sige, magmi-miso soup ako kahit three dollars to.
yun.
Ay naku, dapat masarap ka, three dollars ka din. Nung medyo paubos na yung miso soup ko, natapon yung miso soup ko, buti pinalitan nila, o, para akong nakadalawang miso soup.
Yung charot.
Sobrang tagal pala ng pinag-antay namin bago kami nakapasok sa loob. As in, ang haba ng pila sa hindi ko malamang kadahilanan.
Tayo na. Akala ko naman may mga ano, yung yung normal na parang tofu-tofu na yung wala kahit ano. Literal na soup lang. Ang tumal nila.
Punta tayo minsan dun sa
First time kong nadurog siguro.
Hindi, nagdala.
Okay. One, one negative.
At ayun, di nga ako natuwa sa miso soup nila. Wala kasing sahog, walang seaweed, walang tofu, walang kahit ano.
Ewan
Ewan ko baka sa akin lang, baka sa iba meron naman. So yung soup, negative na for me.
At
Finally, dumating na nga yung tonkatsu na matagal na naming inaantay. At medyo na-amaze ako kasi nagulat ako na ang laki ng serving. Tapos, first time ko makakita ng mamink-mink na ano, meat. Sorry kasi hindi naman ako mahilig talaga sa Japanese food. Tapos, hindi din ako mahilig sa tonkatsu. Pero ito, nagulat ako na ay parang okay yung meat niya. Makapal, mataba, malaki.
Ay.
Mukhang totoo yung sinasabi nilang premium meat nga, ano. Tapos ito, may mga ano, cabbage. Ayun ang inuna kong tikman. Dahil save the best for the last. Ganun ako kung kumain. Kaya sinisave ko talaga kung ano yung pinakamasarap para sa huli, yung fulfilling moment, ganon. So, yung lasa ng cabbage, syempre alam niyo naman yung lasa ng cabbage. Ayun din yun, same-same naman ng gulay. Natikman ko pala yung meat nila. Ay, nako, nasarapan naman talaga ako. Pero, it's not something na babalikan ko dahil una, mahaba yung pila. Pangalawa, marami pang ibang mga resto na mas mura, na okay din naman at marami yung servings. Pero for experience, it's worth a try. Lalo kung premium naman yung meat nila.
La.
Tapos, pwede mo din naman i-take home kapag ka nabusog ka. Para yung kaibigan ko, o diba? Tell me you're a Pinoy without telling me you're a Pinoy. Aba, kailangan i-take out natin yan. Hindi pwedeng, ano, may, may masasayang tayong pagkain.
Ako nga gusto ko pati sausawan i-take out ko eh. Pati yung mga lalagyanan kung pwede. <laughs> Dito pala pag magti-take out ka, hindi plastic ang bibigay sa'yo, kundi yung mga tab.
Tapos take away ang tawag. Sa atin kasi take out.